Hello guys, so meron ako dito nakita. May entrance, limang piso lang. Pwede na to. Puntahan natin. Balikan ko kayo. So yun guys, nagbayad ako na limang piso para sa entrance. Fuck, limang piso lang. Sa Manila. For two hundred. Diba? Limang piso lang, naka, nakadagat ka na. So, papakita ko sa inyo yung view. So, pwede naman daw ipasok yung motor. Hey! So ayun guys, nandito tayo ngayon sa may Ibajay Beach. Hindi ko alam kung anong, anong pangalan ng resort na to, pero part two ng Ibajay. Tapos beach area. So yun, sobrang ganda guys. Tipong paparelax ka talaga dito. Sa halagang limang piso mo eh, pwede ka na marelax. Pwede ka na rin maligo. Medyo malakas lang yung alon. Gawa na malakas yung hangin. So yun guys, naka low tide siya ngayon. Kaya nakikita nyo, medyo malayo yung tubig. Pero for, for sure, maabot dito yung tubig kapag high tide. Kasi halata sa, sa formation ng buhangin. Tapos syempre, medyo low tide ngayon. Kaya medyo malayo dun yung... Ano yung malayo? Ano nga yung malayo? Malayo yung... Malayo siya? Malayo yung tubig. So kaya malayo yung tubig.
Gago!
Sa halagang limang piso mo, nakarating ka na ng dagat. Papakita ko lang sa inyo yung view guys. Gusto ko sana pumunta doon. Kaso ang problema, nakasapatos tayo. Baka lumubog yung paa natin. Pero try natin. Tara. Tara tayo guys. Tayo doon. Wala tayo. Sobrang lapad tong seashore kasi nga low tide. Pag high tide to guys, wala tong shore na to. Ano lang to? Pag galing sa bahay, thirty minutes lang to sa bahay. Pero part siya ng Aklan. Kasi kami ano kami, Antique kami. Pero dahil malapit nga kami sa Aklan, boundary kami. Malapit kami doon sa arko ng Welcome to Antique. Kaya malapit lang dito sa amin. Kaya yung ano, yung mga taga dun sa amin tsaka mga taga dito, medyo nagkakaintindihan pa sa language. Gawa na magkadikit lang. Kasi pag dun ka na banda sa may mga part ng Kalibo na Aklan, iba na yung language dun, talagang Aklano na Aklano na talaga yun. Hindi ko na naintindihan dun. Kasi gaya dito sa amin, diin, ibig sabihin nun saan. Pero doon sa kanila, siin. Di ba magkaiba? Lapad guys.
Sarap. Swerte ng mga taga dito. Lapad. Sana all, tabing dagat yung bahay. Kaya ang gustong gusto ko dito sa probinsya eh, kasi budget friendly na. Tapos ang ganda pa talaga ng, ng, ng lugar. Yung tipong yung isang libo mo marami na mapupuntahan. Sa Manila, pag magbi-beach ka doon, Diyos ko, isang libo mo kulang pa sa'yo. Actually guys, actually guys, meron ako nakita dito kaninang resort. Yun talaga dapat yung pupuntahan ko. Which is yun. Nakikita nyo, yan, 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 yan. Yan dapat yung pupuntahan ko. Parang mag-i-inquire ako, kunwari, ganun. Mag-ocular, ganun. Pero nakita ko to, itong spot, limang piso lang kasi nakalagay. Limang piso na lang kasi pera ko eh. Ano pera eh. Hmm, sakto, limang piso na lang talaga. Kaya, tinuro siguro ni Lord. Oh, anak, limang piso na lang pera mo. Dito ka na lang muna, huwag ka na muna doon. Wala pang bili doon. So yun guys, di rin ako magtatagal dito. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito. Tapos, uwi na rin ako. Kasi magtatanghalian na. Doon tayo kakain sa bahay kasi masarap yung ulam doon eh, gata. Hindi na tayo nakakain ng gata eh. Kaya iikot lang tayo, iikutin ko lang to, tapos uwi na rin tayo. Papakita ko ulit. One, two, three, go! So yun guys, nakaikot naman na tayo. Sulit naman na siguro yung umaga natin. Nakapag mangrove tayo na nakakatakot, na hindi talaga advisable pag ikaw na mag-isa. Pumatapang kasi ikaw na lang mag-isa. Pero kunwari, medyo matatakotin ka, magpasama ka. Kasi medyo nakakatakot talaga siya pag ikaw na mag-isa. So, uwi na tayo guys. Kasi for sure, hinahanap na ako ng nanay. So guys, sa mga gustong dito, punta lang kayo. Wala ako dito. Ayan guys, marami dito guys. Pag pumunta ka dito sa Aklan, maraming pwede puntahan. Search search ka lang sa Google Map, may makikita ka doon. Mga hotels, ganun, kainan. Kasi may mga logo naman yun eh, bawat, bawat establishment. Kunwari, hotel, may logo yun na parang bed. Restaurant, may logo yun na parang tinidor, kutsara. So, ganun. Hanap-hanap lang kayo dun guys, makakita at makakita rin talaga kayo ng magandang lugar. Kagaya nito, sa halagang limang piso. Sulit na limang piso mo. Lalo na kapag may, may mga baon kayo dito. Kahit abutin kayo siguro dito ng hapon, gabi. Walang problema. So far, goods naman. So, uwi na tayo guys. And see you next vlog. Maraming maraming salamat. Bye-bye!